May pasok si Geraldine sa school ngayon, kaya nagluto na nga ako ng maaga para pagdating nga niya, magde-deliver na lang kami para nga sa mga pa-order namin na biryani.
Pagkatapos ko nga malinisan yung chicken, minarinate ko na nga, then lumabas na nga ako para malinisan yung labas.
At mahugasan na rin yung malalaking kaldero na pinagamitan nga ng pares.
Hinahaponan naligo
Hapuna naman, bandang alas dos media. Naligo na nga muna ako, then natapos ko na nga lutuin lahat. Si Geraldine naman, alauna pa nga lang nakauwi na siya, kaya tinulungan na nga niya ako mag-prepare, maglagay ng mga pa-order namin dito sa tab. three thirty nga kami umalis dito sa bahay para nga magsimula mag-deliver.
nilinisan
Linisan din nga ni Carlos yung cart ng pares namin.
nang
Nakasakay na nga kami sa e-bike, si Talia nga, hindi na naman siya makausap ng maayos kasi inaantok na naman.
Dumis ko, dumis. Dumis ko, dumis.
Hello everyone!
Hello everyone.
Talia is sleepy again. <laughs> Wala siya sa mood kasi inaantok na naman.
It's sleeping.
Puro asukal pa yan, oh. <laughs> Tsura. Wala nang pwesto si Tantan. Tatlong araw nga kaming hindi nakapagluto ng biryani kasi nga may kanya-kanya kaming lakad nila Geraldine. Kaya sabi nga ni Geraldine, na miss na nga niya mag-deliver ng biryani. Yung mga una nga naming deliver, mga first time nga silang bumili nga ng biryani namin. Meron din nga kaming repeat order na first time bumili ng platter noon, then ngayon naman bumili naman ulit ng tub. And tinry pa nga yung beef nga namin. Marami na nga mga repeat order sa amin, kaya kami dalawa nga ni Geraldine, tuwang-tuwa din talaga kami. Kasi nga ibig sabihin, nasarapan din sila. Yung isa namang repeat order namin, hindi na nga niya nakuha kasi nga na-late na rin kami sa pagde-deliver gawa ng papasok din kasi siya ng trabaho at maiiwan nga daw siya ng shuttle. So panglimang order na sana niya nga ngayon. Yung mga ganito talaga hindi talaga naiiwasan yung may mga magka-cancel. Kapag nagluluto din pati ako, eksaktuhan lang din. Buti na lang nga din kamo, may nagchat nga sa page kung meron pa nga daw available. Yun na nga lang nga yung binigay namin, yung na-cancel na dalawa. Pinakahuli nga naming deliver dito sa may North Gate. Tinanong nga si Geraldine kung nakapag-abroad daw ba ako sa may Arab country. Sabi nga ni Geraldine, nakapag-abroad nga ako pero hindi naman sa Saudi or sa Middle East. Kasi nga tinatanong niya bakit daw ako marunong magluto ng biryani. So inakala nga namin ni Geraldine maaga kaming makakauwi ngayon, pero six thirty na rin kami nakaalis dito sa Alabang. Meron pa nga kaming isang i-delivery na dadaanan dito sa may Muntinlupa. Yun nga yung na-cancel na dalawa and siya na nga lang nga din yung kumuha. Repeat order na nga din yung didelivera namin na huli. Sinabi ko nga sa kanya na five thirty na namin maihahatid kasi nga medyo naipit nga kami ng traffic sa Alabang. Akala ko nga hindi niya na nga kukunin kasi nga medyo ginabi na nga kami. Buti na nga lang nga din at kinuha niya pa rin. Diretso na nga kami pauwi ng bahay. Hindi nga namin nadaanan si Carlos dun sa may gate ng Bilibid. So yun, andito pa nga siya sa may paradahan ng tricycle sa may Katarungan. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!